Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, papasok na ulit tayo. And kung kagabi, uh, okay yung panahon ng kainitan dahil hindi siya masyadong mainit. Ngayon naman is parang hindi na kami pinagbigyan. Mainit ngayon, pero hindi siya dikit sa balat ang kainitan or pawis. So ngayon, padaan tayo ng isang supermarket. Dito lang tayo sa maliit na supermarket, which is parang sari-sari store lang. Ah, bili tayo ng kape. Kape lang naman kasi bibilhin ko, kaya dito lang ako bibili sa maliit na supermarket. Dahil may pandesal pa naman ako doon sa salon. So, ayan, nandito na tayo. Mamaya ulit guys. Ayan, nakabili na tayo ng kape. Ganitong kape po, po yung iniinom ko araw-araw. So, masarap kasi siya. Masarap siya, masarap yung timpla ng kape niya. Pero hindi ko po siya dinadamihan ng tubig. Konti lang yung tubig ko. So, okay na okay siya. Teka lang. Na ano yung camera natin. Konti lang yung nilalagay kong tubig sa kape na to. Dahil pag niramihan mo, hindi mo malalasahan yung talagang kape niya. So, ay, nakakahingal. Ayan na naman. Mainit siya pero hindi siya ganun kainit. Sana ano, ah, uh, ah, tawag niyan, ganito pa rin hanggang, hanggang makarating ako sa salon. Ganito pa rin yung init niya hanggang, hanggang makababa ako ng uh, bus. Dahil ang hirap maglakad at ang layo-layo ng lalakarin natin. Pag baba natin ng bus. Actually guys, nagpagupit ako kahapon. Nagpagupit ako ng hair ko kahapon, kahapon kasi nga napaka sobrang init. And sabi ko naman sa inyo na hanggang hanggang November pa ang init dito. So, mataas-taas pa na panahon ang pagtitiis namin ng init dito sa Dubai. Ayan, nandito na tayo sa loob ng ano.
Ng elevator. So, mamaya ulit guys, i-update ko kayo ha, pag nasa loob na tayo mismo ng train. If makapag-video ako doon sa loob ng train mismo, okay? Ayan, walang masyadong tao. Diba? Ang sosyal ng daanan namin. May walking escalator pero meron ding hindi. Pero mas bongga dito, lalo, lalo na nagmamadali ka. Ayan. Yan, dito na tayo sa entrance. Ayan, nakapasok na tayo. And may four minutes pa ang train. Di ba guys, dyan din sa Pinas, may timer din yung ano, may timer din yung pagdating ng train. Kasi taga Cebu ako eh, wala namang train sa Cebu. So hindi ko alam kung nakalimutan ko, pero laking Manila po ako. Nakapagtrabaho ako sa S M Bacoor, Cavite. And two thousand five yata yun. two thousand five ang pinakalas kong tungtong ng pinakamatagal sa Manila. Pero nung two thousand, I don't know, I forgot. Eh, two thousand, uh, first time kong uwi sa Pilipinas, I think two thousand, uh, two thousand fourteen. Nakauwi ako ng Pilipinas and nakapag, uh, nakapagbaklaran ako. Pero long time ago na yun. So, and hindi rin ako nakapagsakay ng train nun. So, hindi ko alam or nakalimutan ko na may timer ba ang paghihintay ng train. So, wala akong alam. So, ayan guys, mamaya ulit guys, update ko kayo pag dumating na yung train namin kasi may three minutes pa lang naman. So, mahaba-haba pa rin ang oras na hihintayin natin ang train. Ayun, nakababa na po kami. Nakababa na po kami, nakalabas na kami ng ano, uh, train. Ayan yun, no, nasa mga elevator, dito sa escalator yung mga tao. Ayan, so ang daming nakalabas ng mga pasahero galing sa train.
Ayan. So, ayan guys, next step is mag-aabang na naman tayo ng bus. Bus naman yung sasakyan natin at hihintayin natin. Sana ano lang, ah, mabilis lang yung pagdating ng bus. Thank you, Day. Ayan, nag-elevator na rin ako. Ay, twelve fifty-seven pa ang twelve fifty-seven pang hintayin naming bus. So, malayo-layo pa yung bus na hihintayin namin. So, tambay muna tayo saglit dito or balik muna tayo sa taas kasi medyo mahaba-haba pa yung oras. At least makapag-wifi man tayo saglit doon sa taas. So, I think balik muna tayo sa taas para makapag-connect tayo ng wifi doon sa taas. And hindi masayang yung ano natin. Kahit papaano naman, naaaliw tayo na magkaroon tayo ng wifi, wifi. <laughs> Kasi wala tayong wifi. Wala kasi akong load para magkaroon ng uh, wifi. So since uh, mga twenty minutes pa ang ano ang dating ng bus. So mag-ano muna tayo, maki- maki-wifi muna tayo dito sa uh, mismong train station. Oh, wala pa ngang tao oh. Kasi may timing talaga po ang pagdating ng bus. So alam ng mga tao kung anong oras darating ang bus. So dito muna tayo sa taas, maki-wifi muna tayo. Okay, so balikan ko kayo guys. Ayan guys, naglalakad na ako papunta ng salon. So nagtali ako ng buhok kasi medyo nainitan ako. Ayan. Dito ako dumaan sa may mga kulimlim na may mga, eto, ano bang tawag niyan? Gumame, ay ano bang tawag niyan? Nakalimutan ko kung anong tawag nito. <laughs> Ano bang tawag nitong, ano na to? Dahon na to, bulaklak na yan. Ayan, so dito tayo dumaan para mapasilungan tayo ng konti. Ang ingay ng mga sasakyan. Ayan, dalawa kami naglalakad. Yan, isang, isang babaeng negra. Ha.
Nakakahingal talaga. Actually guys, ang lakad ko, mga ano lang, siguro mga pinakamatagal, mga ten minutes. Kung hindi lang, kung dire-diretso lang ang ano ha, kung dire-diretso lang ang takbo. Ayan. Kung dire-diretso lang ang takbo, mga, mga five minutes lang. Pero dahil eto may mga sasakyan na ano, tawag niyan, ha, may signal. So, hindi tayo nakakatawid ng agad-agad. So, takbo tayo dahil tumakbo na yan. Yan yung hihintayin kong ano. Ah, pag nag-stop yan, tatawid na tayo. So, pag hindi tayo nakatawid niyan, maghihintay na naman tayo ng another three minutes. So, takbo tayo ng light. So, mamaya ulit guys, update ko kayo ha. Update ko kayo guys. O, di ba tumiming tayo sa tawiran? Tumiming tayo sa pagtawid. Dahil nakatakbo tayo. Ayan. So, ito na yung pinaka-last na tawid natin. Pinayungan ko yung camera kasi baka mag-overheat. So, ayan, tawid na. Ito na yung last tawid natin guys. So, ayan. Malapit na tayo sa salon. Ayan. Whew. So guys, hanggang dito na lang siguro ako guys kasi medyo naiinitan na yung cellphone natin. Baka ma-overheat tayo dito. So, thank you so much guys. Uh, see you on my next vlog. Bye. Mwah. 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 Bye.